Ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 105.1 Brigada News FM. News FM. Manila. Manila. The Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, kabrigada, alas 12 na ng tanghali.
That time check was brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali. 3 araw na tigil pasada ng piston, umarangkada na.
Ang DOTr tiniyak na mabibigyan ng due process ang mga PUJs na hindi magpapa-consolidate.
Senadora, nanawagan sa DFA na kanselahin na raw ang pasaporte ni Quiboloy.
Pangulong Marcos nag-iwan ng apat na alituntunin sa mga bagong graduate ng Bangsamoro Police Basic Recruit Course.
Pagbabalik naman ng sesyon sa Senado, sinalubong ng kilos protesta.
At matapos ang 6 na linggong sunod-sunod na taas presyo sa gasolina, rollback sa lahat ng oil products kasado na bukas.
Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide.
Sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula ho rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, heto na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ho ngayon mga kabrigada ng Lunes, April 29, 2024 at kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
At sa detalye ho ng ating mga balita mga kabrigada, nagsimula na nga ho ngayong araw ang nationwide na transport strike ng grupong Piston para nga ho tutulan ito nga ho nalalapit na deadline ng franchise consolidation para ho yan sa PUV Modernization Program sa April 30, bukas na ho yan. Sa E. Rodriguez Avenue sa Quezon City, 80% down ng mga pampasaherong jeepneys ang gumarahe na at sumama ho sa tigil pasada ng Piston. Hindi pa naman ramdam sa Caloocan City ang tigil pasada at ilan sa mga jeepney drivers ay tuloy-tuloy pa rin daw sa pamamasada. Apektado naman ang mga pasahero na biyaheng Pa-Leon Guinto sa Maynila papuntang Guadalupe sa Makati City dahil gumarahe na rin ang Agua Hoda o yung Agoncillo Guadalupe Jeepney Operators Drivers Association. Magtatapos nga ho ang tatlong araw na kilos protesta ng grupo sa May 1 o yung Mayo 1, araw ng paggawa.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, nilinaw po ng LTFRB na hindi mamadaliin ang pagbili ng mga modernized jeepneys. Sinabi ni Land Transportation Franchising and Regulatory Board Chairman Teofilo Guadiz na mabibigyan pa ng 3 taon o higit pa para magkaroon ng e-jeeps ang mga tsuper. Ito ay basta't sasapi ang mga drivers o operators sa mga kooperatiba. Anya, di naman kaagad ang transition at pwedeng paunti-unti o paisa-isa ang pagbili ng mga bagong units. Maituturing naman daw ng Department of Transportation na very good number ang bilang ng mga jeepney drivers and operators na nagpa-consolidate na. Isang araw bago matapos ang deadline ng franchise consolidation para sa PUV Modernization Program, sinabi ni Transportation Undersecretary Andy Ortega na umabot na sa halos 79% ang mga nagpa-consolidate para dito. Malinaw daw itong indikasyon na majority ng mga tsuper at operators ay sasama sa consolidation. Sa kabila nito, tiniyak naman ng transportation official na magkakaroon pa rin ng due process sa mga tsuper na nagmamatigas na mag-consolidate. Anya, di naman sila basta-basta matatanggalan ng prangkisa dahil bibigyan na muna sila ng show cause order at pagpapaliwanagin.
Brigada Balita Nationwide.
DOTr naging matibay na dapat na nga hong ituloy ang PUV Modernization Program. Brigada Sheila Matibag, i-Brigada mo!
Brigada Live Report.
Nanindigan si Department of Transportation Secretary Jimmy Bautista na kailangan nang ituloy ang PUV Modernization Program. Ito ay sa harap ng nalalapit na deadline ng consolidation ng naturang programa. Ayon kay Bautista, 9 na beses na nilang in-extend ang deadline kaya dapat nang matuloy talaga ang pagpapatupad nito. Muling nilinaw ng kalihim na hindi naman kaagad aalisin ang mga lumang sasakyan dahil aayusin lang nila ang operations ng mga grupo. Kailangan daw kasi munang mag-consolidate para maging maayos ang management, dispatch system at tamang maintenance. Sa huli, pinaalalahanan ng opisyal ang mga hindi nakapag-consolidate ay mawawalan ng prangkisa matapos ang April 30. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng 15.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Isang mambabatas, nanawagan po sa pamahalaan na irespeto ang panawagan ng mga driver at operators. Brigada JIGO CUSTODIO, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nanawagan si Gabriela Women's Party Representative Arlene Brosas na irespeto ang panawagan ng mga driver at operator na ibasura na ang anti-poor at hindi makatarungang PUV Modernization Program ng pamahalaan. Aniya, makatwiran at malinaw ang kanilang panawagan dahil ito'y usapin ng pangkabuhayan. Nanawagan din siya sa Kongreso na magkaroon ng hearing tungkol sa PUVMP dahil hindi pa rin umano nasasarahan ang usapin. Giit pa ni Brosas, dapat solusyonan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang issue at wag nang pahirapan at pabayaan ang mahihirap nating mga kababayan. Samantala, nanindigan naman si Transport Secretary Jaime Bautista na wala ng extension ang deadline ng franchise consolidation. Mahigit 9 na beses na umanong na-extend ang deadline, kaya dapat nang ituloy ang programa. In the heart of changing lives, ito si Brigada JIGO CUSTODIO ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Humahataw, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, Senadora nanawagan ho sa DFA na kanselahin na ang pasaporte ni Quiboloy. Brigada Ann Cortez, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Nanawagan si Senate Deputy Minority Leader Risa Hontiveros sa Department of Foreign Affairs o DFA na kanselahin na ang pasaporte ng puganteng si Apollo Quiboloy. Ito ay matapos ang hindi nito paglitaw sa Senado o maging sa korte sa kabila nga ng mga order o kaso na inihain laban sa kanya. Ayon kay Hontiveros, imbis na magpakita ito ay panay audio message ang nilalabas nito na tila nangiinsulto pa sa kakayahan ng gobyerno na matuntun siya. Alinsunod nito, ipinunto ng senadora na hindi dapat ito palagpasin ng gobyerno bagkus maging daan ito upang tiyakin na hindi na makakagalaw pa si Quiboloy. Maalala, ayon kay DFA spokesperson Teresita Daza, magiging red flag sa anumang aplikasyon sa mga DFA consular offices sa loob man o labas ng bansa ang pagkakansela sa pasaporte ng isang individual.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News of
Brigada Balita Nationwide.
Pangulong Marcos nag-iwan ng apat na alituntunin sa mga bagong graduates ng Bangsamoro Police Basic Recruit Course. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Pinangunahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang graduation ceremony ng Bangsamoro Police Basic Recruit Course Batch 2023-01 Classes Alpha Bravo, Bakas Lipi sa Parang Maguindanao del Norte. Sa kanyang mensahe, kinilala ni Pangulong Marcos ang ginawa nilang pagpili sa kapayapaan, katarungan at pagkakasundo sa pamamagitan ng desisyon nilang pumasok sa pagseserbisyo sa publiko. Sinabi pa ng Pangulo na ang kanilang pagsasanay at pagtatapos ngayong araw ay higit pa sa pagtupad sa mga obligasyong nakasaad sa Bangsamoro Organic Law. Nag-iwan naman ng apat na punto ang presidente sa pagtahak ng mga bagong miyembro ng Bangsamoro Police sa bagong daan. Una rito, dapat anya nilang alalahanin na ang pagkakatanggap sa kanila ay dahil sa kanilang karakter at hangaring makapag-ambag sa ikauunlad ng Bangsamoro o sa madaling sabi, ang kanilang integridad ang susi ng kanilang tagumpay. Pangalawa, ang tapang at determinasyon. Dapat din daw isapuso at isaisip ang imahe ng kanilang rehiyon at bayan na may seguridad at kaayusan. At hindi rin anya dapat nagtatapos ang pagpapaunlad sa kanilang sarili upang tumaas ang kalidad ng kanilang serbisyo. Gayon din ang pagiging tapat at tunay sa kanilang tungkulin. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Isang grupo nagsagawa na ho ng protesta sa harap ng Kampo Crame para ipanawagan na ilabas na ang dalawang IP activists isang taon matapos umano'y sila'y dukutin. Brigada Kath Austria, i-Brigada Mo!
Brigada Live Report.
Nagsagawa ng kilos protesta ang isang grupo sa harap ng Kampo Crame kaninang umaga para ipanawagan sa mga otoridad na ilabas ang dalawang IP activist na iniulat na nawawala simula pa noong April 28, 2023. Ayon kay Katribo National Convener Beverly Longid, ginawa nila ang pagkilos upang ipaalam sa publiko na kahit isang taon nang hindi nahahanap si Dexter Capuyan at Bazu de Jesus, patuloy ang kanilang panawagang ilitaw sila at bigyan sila ng hustisya. Ayon sa grupo, ang dalawa ay dinukot umano sa Golden City sa Rizal ng umano'y mga tauhan ng Criminal Investigation and Detection Group o CIDG pasakay ng isang sasakyan. Kasabay nito, nanawagan din ng grupo sa mga otoridad na itigil ang red tagging, terrorist designation dahil ito umano ang isang dahilan kung bakit nadudukot ang mga aktibista at environmental defenders.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Cass Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, pagtugon sa isyu ng mamamayan, hindi tsa-tsa. Yan po ang panawagan ng Kilusan para sa Pambansang Demokrasya o Kilusan sa pagbabalik ng sesyon sa Senado. Ito ay alinsunod sa muling paggulong ng usaping charter change sa mga natitirang linggo ng pagdinig at sesyon. Ayon sa nasabing Kilusan, hindi sila titigil hanggat hindi magigising ang Kongreso at ang Senado sa kanilang hinaing. Maalalang unang sinabi ni Senator Robin Padilla na maganda kung maisasama sa Chacha ang pagtalakay sa political revision dahil maaari itong makatulong sa pagsugpo sa kagutuman sa ating bansa.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Ito hong polisiya hinggil sa selective deployment ng OFW sa Libya, inirekomenda ho kasunod nga ho yan ng isinagawang congressional mission. Brigada Haji Camino, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Muling nabuhay ang pag-asang makapagpapadala ang Pilipinas ng mga manggagawa sa bansang Libya. Sa ikinasang congressional mission sa Libya, sinabi ni House Committee on Overseas Workers Affairs Chairman at Kabayan Party List Representative Ron Salo na bumuti ang sitwasyon ng seguridad sa rehiyon at naging stable ang working environment para sa OFWs. Ginanap ang produktibong diskusyon kasama ang Libyan government officials na kinabibilangan nina Labor Attaché Ziad Amer Al-Said bin Gadir, Minister for Labor and Rehabilitation Ali Al-Abed, Deputy Minister for Health Samir Abdullah at mga opisyal ng Ministry of Oil and Gas at Department of Support and Development of Medical Services. Kasama sa rekomendasyon ng Philippine Charge d'Affaires sa Tripoli na si Alan Ray Gabriola ang pagbuo ng polisiya para sa selective deployment na ang target ay ang mga sektor ng kalusugan, oil and gas, edukasyon at food manufacturing. Paliwanag ni Salo, pinahahalagahan ang Filipino professional sa Libya, lalo na ang mga nurse at teacher, hindi lamang dahil sa kaalaman, kundi sa kanilang dedikasyon at abilidad na iangat ang mga komunidad na pinaglilingkuran. Tinalakay din sa diplomatic visit ang pagresolba sa mga isyu ng hindi nababayarang sahod ng Filipino nurses, discrepancies o agwat sa kompensasyon kumpara sa ibang nationalities at employee-covered fees. Kasunod nito, isusumite ang assessment report na naglalaman ng findings at kasunduan mula sa misyon sa Department of Migrant Workers, DFA, at kay House Speaker Martin Romualdez upang makatulong sa evaluation ng umiiral na deployment ban sa Libya.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, muling pinaalalahanan ni Senate Committee on Sports Chairperson Senator Christopher Bong Go ang publiko na lumayo sa paggamit ng iligal na droga at pumasok sa anumang sports. Ito po ang naging mensahe ng senador matapos nga ang pagdalo niya sa Central Luzon Schools Athletic Meet sa San Jose, Tarlac. Ang nasabing athletic meet ay dinaluhan naman ng mga kabataang atleta mula sa iba't ibang sulok ng Central Luzon, gaya po ng Tarlac, Pampanga, Aurora, Bataan, Bulacan, Nueva Ecija at Zambales. Maalalang isa umano sa layunin ng nasabing pagtitipon na bigyan ng pagkakataon ang mga kabataan na ipakita ang kanilang pagmamahal sa sports at ipamalas ang kanilang determinasyon na irepresenta ang kanilang mga pinanggalingang probinsya.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Good news naman sa mga motorista. Simula ho bukas ay lalarga po itong bagong round ng oil price rollback sa lahat ng mga produktong petrolyo. Sa abiso ho ng mga oil companies, magbabawas ng 25 centavos sa kada litro ng gasolina. Meron din naman pong itatapyas na 45 centavos sa kada litro ng diesel at 90 centavos naman sa kada litro ng kerosene. Maalalang naka-anim na sunod-sunod na beses sa taas presyo ang gasolina hanggang noong nakaraang linggo.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, ang paglaban po sa heat exhaustion ay mahalaga upang maiwasan ang mga komplikasyon na maaaring idulot nito. Ang mga paraan tulad po ng pag-inom ng tubig, pagpapahinga sa isang well-ventilated o malamig na lugar, at ang pagpapalit ng damit ay maaari pong makatulong sa pagbawas ng temperatura ng ating katawan. Sa panahon ngayon na araw-araw ay padagdag ng padagdag ang heat index sa ating bansa, mahalagang alam mo ang mga pamamaraan para maibsan po ang init sa katawan. Ang paggamit ng mga wet cloth o cold compress sa noo, leeg at kilikili ay maaari pong magpababa rin ng temperatura ng ating katawan. Mahalaga rin ang agarang pagtugon at paghahanap ng tulong medikal kung ang mga simptomas ng heat exhaustion ay hindi bumababa o lumalala. Isa po yung paalala mula sa Mom's Love ES1 Capsule. Simulang tuparin ang mga pangarap ng inyong anak. And stunting now with Mom's Love ES1 Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Headlines. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang Ang Maxan Capsule at ang Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the hearts of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat ho sa inyong pakikinig. Mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of